Good morning po mga kalaki, October 5 na po. Hello, hello, hello. At syempre po ngayon pong alas 8 po ng umaga. Ayan, sa mga nagchat-chat po kanina pa. Excuse me, Sir Red, 3-digit lucky numbers po. Tataya na po kami, sabi. Sige po, ito na po mga kalaki ang inyong 3-digit lucky numbers. Sa bawat lugar nyo, umpisahan po natin sa Texas, 920, China, 839, Singapore, 127, Hong Kong, 561, Sweden, 308, Dubai, 115, Malaysia, 298, Taiwan, 320, Thailand, 728, Philippines, 217, India, 924, ano to? New Zealand, 046, Australia, 748, Canada, 116, Mexico, 523, Greece, 307, Israel, 102, Las Vegas, 929, Saudi, 870, Japan, 426, Italy, 547, Germany, 630, Korea, 786. Ayan po mga kalaki, ating mga 3-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo ha. At pwede nyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National po mga kalaki, pwede po. At claim it mga kalaki, mananalo tayo. Good luck po. May nakalimutan po ba ako? Sabihin nyo at bibigyan ko agad-agad.